Good morning po at ayan. Wow. Ang ganda, kalmang-kalma.
Ay, kaling lang.
Oh. Ayun, kitang-kita pala dito yung bulkan. Bulkan yun. Ang laki ng sunog ah.
Maliligo po tayo? Hindi. Wala na yun. Ayan, ano, hindi tatalon pa.
Ah.
Eh, laki na ng isda.
Oo, pwede dito mamingwit na eh. Good morning po sa lahat at narito po kami sa may, ano pangalan to? Mayon Volcano ba yun? <laughs> Ayun oh. Bigla po kasi may sunog doon po sa San Antonio, San Pedro po raw yan oh. Ayan. At narito po kami sa tabi ng lawa. Ang pinakain lang sa pusa. Hindi niya makakain niya. Makain ba ganyan?
Kinakain niya.
Ah,
Hi po. Good morning. Hello po.
hi po.
Good morning po.
Oh.
Good morning.
Ayan. May namimingwit po dito oh. Ayan. Ganda maglakad-lakad dito. Kitang-kita po yung ano, para po tayo ngayon nato sa, ito po ay lawa, pero parang <laughs> nasa tabing dagat tayo. May balsa pa. Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Hindi naman kailangan mag ano, lakad-lakad lang o ganyan lang.
7, 8, 6. Ano kasi nalo?
Ang ganda dito yun eh, ano.
Oo. Yan, aga ko pala dito.
Nag-ano pa sila eh, oh. Oo. Kaya sasabihin ko, nasa Italy na kayo. Kasama ko po si Inay, eh, no? Narito po kami ngayon sa... Saan ba lugar to, Inay? Italy.
Italy.
<laughs> Ayan, oh. At yun po, yung pong natatanaw ninyo na yun. Yun po yung kanina pa po raw yun, 5 hours ago na nasusunog. Isa raw warehouse. Dito po sa San Antonio, San Pedro. Ayan, oh. Parang kala ko nga, pumutok na yung bulkan eh. <laughs> Po yung pang Cuatro Marias, oh.
Ay, sabi ko, doon naman ulit tayo sa Biñan. <laughs>
Ganitong oras yun eh, maganda maglakad dito, yung 6, 6 ano, balik-balik, tapos eh, ano, saka yung araw kasi, sariwa. Ha?
Di pa naman tsaka-tsaka ang araw.
Pakaganda po dito sa lugar na itong aming napuntahan. Konti lang yung nagja-jogging, kasama ko nga si Ina. Ayan, oh, ang ganda po dyan sa lugar na yan. Oh. Dito po kami ngayon sa Biñan. Ayan, napakaganda po ng Tabinlawa po. Ayan, oh. Ganda po dito pagka umaga dahil maganda maglakad-lakad. Pagkagabi po raw ito, maganda rin po daw ito pagkagabi. Ayan. Oh. Ayan po yung Cuatro Marias. Napapansin po ninyo yan, oh. Ayan, magkaiba po ng ano sila, oh.
Sabay-sabay sila eh, oh.
Ayan po, at pauwi na kami. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel at ganun po rin sa buong PB Team. Ayan. Ano, PJ, tanungin mo muna yung isa. Kasama, eh, paano kakasya pa yung pa isa? Yung si, ano?
Oh, ganda ko dito, oh.
Ay, sibuyas, oh. Eh, pakwan, oh. Magkano pakwan? 200? 200 daw din, eh. Ay, malaki na.
Ayun, libre daw yan, ha? <laughs> Ayaw pumayag ng libre ni Kuya. Ay, libre na ate yun, ha? Aba na, bakit ayaw pumayag ni ate? Oh, ayan, kain po tayo ng pakwan. Wow!
Bili na po kayo ng pakwan dito po din pa sa Biñan.
Wow. Daming pakwan, no? Laki.
135, sige te. Para
Bili na po kayo ng melon.
Sana mo, 108 na yan.